Hi, good morning and welcome to my vlog. So namamalat ngayon ang inyong YouTuber. So, <clears throat> sa tanong po na anong kadahilanan or reason or dahilan bakit nare-reject ang aking filing ng MPL salary loan or MPL calamity loan. Ito po kadalasan ang mga reason bakit na-reject ang inyong filing ng MPL salary loan or MPL calamity loan. Una, hindi po tugma ang inyong record sa PAGIBIG versus doon sa binigay mong details sa inyong application form. For example, kung sa PAGIBIG po ay ang record nyo ay mayroon kayong junior, tapos sa filing nyo po sa inyong application form na wala yung junior, reject po yon kasi hindi tugma ang inyong record. Pangalawa, dapat po mayroong pirma ng inyong employer o kung sino mang authorized signatory ng inyong application form. Dapat po meron po yung pirma. Pag absence of signature, reject din po. Dapat po meron po kayong valid ID, at least one valid ID, pwede rin ang company ID. Kapag mag-file kayo ng MPL, naka-attach po yan sa inyong application form kung ihuhulog nyo to or personal nyong ibibigay sa PAGIBIG ang inyong application form. Kahit din po sa online filing, kailangan din po ng valid ID. Kaya kung hindi nyo na-attach ang inyong valid ID, or kung hindi clear ang pagka-xerox or pagka-scan ng inyong valid ID, reject din po ang inyong loan. Dapat po kung online filing po kayo sa virtual PAGIBIG, kailangan po meron po kayong i-attach na selfie. So mag-selfie po kayo at hawak po ang inyong valid ID. Kapag pag-selfie kayo, kailangan po ang inyong picture ay hindi po lalampas ng 1 MB. Kasi pag lalampas po sa 1 MB, mag-reject din po ang inyong applications ng inyong loan. So dapat ang selfie nyo ay clear at nakikita yung details ng inyong ID. At the same time, hindi po siya lalampas ng 1 MB. Panglima po, dapat kung meron po kayong housing loan, dapat bago po kayo mag-file ng MPL salary loan or calamity loan, dapat po updated po ang inyong housing loan kung meron po kayong housing loan sa PAGIBIG. Dapat wala po kayong arrears kasi kapag meron po kayong arrears kahit isang buwan, dalawang buwan, or tatlong buwan, reject po ang inyong pagpa-file ng loan. So dapat po updated po ito. Pang-anim po, Dapat wala po kayong default loan. Ibig sabihin po nun, kung kayo ay hindi first timer or new applicant sa pagpa-file ng loan, bago po kayo mag-loan, ipapacheck nyo po sa HR nyo or sa accounting nyo kung updated ang inyong pagbabayad ng inyong mga existing loan. Halimbawa, meron pala kayong salary loan before na hindi nyo pa naumpisahang bayaran or nakapending ito, reject po ang inyong paglo-loan. Same with calamity. Kung meron kayong calamity loan at default ito at hindi pa nababayaran, automatic hindi po kayo makapag-file ng salary loan kasi meron kayong default loan. So anong gagawin? Dapat updated po ang inyong mga existing loan. Ang pampito po, dapat updated po ang inyong mga contributions sa Pag-ibig. Bago kayo mag-loan, kumbaga kung mag-loan kayo on that particular month, dapat yung previous month nyo ay meron na siyang hulog. Hindi po pwedeng mag-file ng MPL salary loan or MPL calamity loan na ang previous 6 months mo pabalik ay walang mga hulog. Kaya dapat updated po kayo sa Pag-ibig, lalo-lalo na ang inyong mga premiums or contribution. Okay, sana nasagot ko ang inyong mga tanong. Salamat. Mwah.